Pagkatapos nga ng rides namin sa Batangas, nga sumakit yung katawan ko at nilagnat din nga ako.
Kinaumagahan ininuman
Inuman ko na nga lang nga din ng tempra. Then kinaumagahan nga ulit, pumunta nga ako dito sa clinic kung saan ako nagpalagay ng bridge.
kasi
Umuuga nga, natatakot ako na baka matanggal.
kaya
Inform ako sa kanila na magpapa-appointment ako kung kailan nga ako pwedeng pumunta.
pero
Hindi kasi nagre-reply kaya nag-walk-in na lang ako papunta nga dito.
then
Saka pala nga nila ako binigyan ng appointment kung kailan nga ako babalik.
so
So yun, nag-aksaya pa talaga ako ng time. Pwede naman kasi sila sanang mag-reply.
kaya
Kaya lang pinapunta pa talaga nila ako. Yung clinic nga na pinuntahan ko, tapat siya ng South Park. Kaya dumaan na muna ako dito at hindi na nga muna ako umuwi. Kung saan saan ngang shop ako pumasok, unwind nga muna ako dito sa loob at nagpapalamig.
nag
Window shopping na din.
bandang
Alas 4:30, naghanap naman ako ng makakainan. Dito na nga lang nga ako sa Bonchon pumasok.
dito then
Tumingin nga ako dito sa may menu nila kung ano ba yung pwedeng kainin. Puro Korean dishes nga yung ino-offer nga nila dito.
puro one
Piece chicken nga yung pinili ko na may kasama siyang 4 na pirasong mando.
So yung
Mando, ano siya, dumpling siya dito sa atin. Akala ko nga nung una, empanada siya kasi ganun siya pag tiningnan sa pictures.
empanada
Spicy nga yung pinili ko. Kasi ako mahilig talaga ako kumain ng mga maaanghang na pagkain.
kasi yung sinerve
Na nga sa akin yung in-order ko, nagulat ako kasi ang dami niyang dishes.
kung
Compare sa one rice, kaya sabi ko baka kulangin nga ako ng kanin. Nung nakita ko nga yung food, feeling ko tuloy gutom na gutom ako.
kaya
Nag-start na nga akong kumain. Nung unang tikim ko nga sa chicken, hindi pa siya masyadong maanghang. So yun, habang tumatagal nga, paanghang din ang paanghang yung kinakain kong dumplings at saka chicken.
so maya maya
Kaya nga lumapit sa akin yung cashier kasi kinonfirm niya kung kumuha ba ako ng Korean yogurt para nga sa dessert ko.
ang sabi
Sabi ko nga oo kasi nalimutan nga niya. Hinahanap din nga niya sa akin yung receipt. Sabi ko nga sa kanya hindi naman niya binigay sa akin kaya nandun nga lang din sa kanya yon.
sit
So yung laman ng dumplings, grilled chicken lang din siya at saka celery para lang nga siyang lumpia. Yun nga lang medyo matigas yung pagkakaluto niya dahil din siguro dun sa sweet and spicy.
kaya
Medyo ingat na ingat din akong ngumuya kasi nga umuuga nga yung bridge ko, baka mamaya eh matanggal bigla. Bago nga ako kumain, chinat ko nga si Geraldine na pumunta nga sila dito.
la
Pagkagaling nga niya sa school, yun nga lang ang dami nga niyang labahin kaya hindi na rin sila sumunod ng mga bata. As usual, yung labahan nga nila pang 1 month na nga yun. Kaya medyo madami-dami din talaga.
kinulang
Kulang nga yung kanin ko pero hindi na ulit ako bumili pa.
pa
Sakto nga pagkaubos ko ng kanin ko, dumating na rin yung Korean yogurt na in-order ko. Yung flavor nga na pinili ko is mango with cheesecake.
yung
Na-enjoy ko naman tong kainin kasi nga yogurt nga to kaya maasim-asim siya.
iniiwasan
Iwasan ko na rin pati kasi masyado kumain ng mga matatamis. Kahit nga yung milk tea na favorite na favorite ko, hindi na ako masyadong umiinom.
yung
Huling inom ko nga nun dati, sobrang tamis talaga nung nabili ko kaya parang nadala ako. Siyempre sa edad kong to, ayoko rin abusuin yung sarili ko sa pagkain ng mga sobrang matatamis at saka sobrang maaalat.
ko
So yun nga, nag-iingat lang din talaga ako sa health ko.
so
Alam nyo ba na tumagal din ako ng 2 hours na nakaupo dito?
alam
Buti na nga lang nga kamo at wala silang masyadong customer. Habang kumakain nga ako, ang daming mga tumatakbo sa isipan ko.
ko
Pagkatapos ko ang maubos yung dessert ko, nagpababa lang din ako ng kinain ng konting oras.
then
Saka na nga ako lumabas at Dumaan nga muna ako dun sa shop na pinanggalingan ko bago nga ako kumain. Kasi meron ako nakitang knitted na damit at may nagustuhan nga ako. 100 pesos nga lang nga din siya. Nung tiningnan ko nga to kanina, yung yellow agad yung nakita ko pero hindi ko gusto yung style niya. Kaya chinek ko nga yung ibang style. Napili ko nga yung stripe na may orange with white. Kasi ang ganda niya sa paningin ko and naalala ko nga nung nasa Japan pa nga ako na ang hilig ko nga bumili ng mga knitted na damit. Yung iba mga naiuwi ko, then yung iba naman mga naipamigay ko na rin doon sa mga kasamahan ko. Paglabas ko nga dito sa may South Park, medyo madilim na kasi magsi-7 na rin to ng gabi. So yan na guys, hanggang dito na po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat kayo palagi. God bless and babush!